Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. For this video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating po sasagutin. Ito galing po kay Timay Justo. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, magkapareho lang ba ng bilang sa mga inahing baboy pagkatapos ma-AI at saka pagkatapos mabarakuhan ng barako? So kung kayo po'y mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagpakasta o pagpabulog po ng mga alagang mga baboy. Sa pagpapabulog po ng mga alagang baboy po mga kaibigan, mayroon po tayong dalawang method na ginagamit. AI at saka yung natural na method na barako po yung ating pinapakasta. After po magkastahan natin mga inahing baboy, dapat talaga obserbahan po natin mabuti hanggang 21 days kung magre-reheat ba siya o hindi. Yung 21 days na yan po mga kaibigan, doon po babalik yung estrus period o estrus cycle natin mga inahing baboy kapag hindi po sila buntis sa panahon na nabarakuhan. Kaya nga po, yung mga inahing baboy po na hindi pa nabarakuhan, every 21 days po sila maglalandi kasi hindi po sila nabarakuhan. So dapat talaga ating alamin after 21 days kung nag-reheat ba o hindi ating mga inahing baboy para atin pong ma-confirm, atin pong malaman na sila po'y buntis. Para po tayo po'y magkaroon po ng baseline data doon po sa araw na magsimula po tayo magbilang hanggang siya manganak po mga kaibigan. So ngayon, sa pagbilang po ng araw mula po nakastahan hanggang manganak, AI man yan o artificial insemination or gamit ng barako, magkapareho lang po yung bilang ng kanilang tiyan sa pagbubuntis. So dito sa aking backyard farm mga kaibigan, based po sa aking experience, ang aking po mga alagang baboy po or mga inahing baboy, sila po ay pwedeng manganak sa range ng 109 to 119 days, average of 114 days. So pwede sila manganak ng 114 days pababa mula 109 days. Pwede pa sila manganak 114 days pataas hanggang 119 days. 120 days pataas, overdue na po yan mga kaibigan. 108 days pababa, premature naman po yan mga kaibigan. So dapat talaga ang ating target po ay 109 to 119 days, average of 114 days. So AI man yan o barako ang ating ginagamit sa papabulog ng ating mga inahing baboy, magkapareho ra po yung bilang po mga kaibigan. Kasi nga po, sila po ay nagbubuntis po ng kanilang mga biik na mayroon pong araw na isinusunod kung kailan po yung kanilang tinatawag na expected date of delivery. So yan po ating vlog ngayon. Asa na po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung pareho ba yung bilang ng AI at saka barako sa kanilang pagbubuntis po mga kaibigan.
Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.